Okay, sa mapagpalang araw mga kateknisyan, mga ka-D I Y, mga kamaster, meron po tayo ditong repair na uh, ice crusher. So, ito po ay heavy duty pero
One word to ashamed
parang mahina po ang ikot nito. So, testing mo muna natin, saksak natin.
A man
Yan. So, mahina lang yung ikot niya or mahina yung pwersa. Ano, mahina lang. Subukan natin. Lagyan natin ito, saging. So, malambot lang yan. Dapat ay kaya niya yan. Oh. So, hindi kaya. Yan, hindi kaya. So, ngayon, ah, subukan natin ayusin. Sana maayos pa natin ito. Okay, sige. Ah, samahan niyo po ako.
In the soil
So, andito po sa ilalim ang mga screw nito. Ayan. So, ito yung paalang niya. Ito yung screw dito.
by
So, ayan po ang kanyang laman.
study I begin
Ayan.
begin what era?
So, sana kapasitor lang ito. Kasi kung sira ang running nito, mahirapan tayo. So, ito yung kapasitor niya.
A
Development.
friendship.
I O N.
Friendship.
No.
Mm.
F R I E N D tapos S H I P.
Mm. What is culture? What is culture?
Okay na.
Hmm.
So, nasa ten U F ito.
Kasi
ten U F. Okay, sige. Check natin. Ayun. Wala na oh.
Culture.
Nawawala pa. Ah, balik rin natin. Ayan. So, wala na sigurong laman talaga ito. Dito tayo sa analog.
Culture. What is culture?
Pag nag ten U F, kahit sa one hundred yan, dapat malakas ang palo nito.
Culture is a communication. Culture is a way of life. Tawag dyan?
So, mahina na talaga. Okay, hanap tayo. So, ito ang nahanap natin. Bale, sa dryer po ito ng washing na double. So, bale second hand lang pero baka okay pa ito. Nasa eight U F lang po. Ayan, eight U F lang.
Pag-aabi na na. Liturgical.
So, pansamantala lang muna to kasi pansariling gamit lang naman natin ito.
Likod. Kulit ko biyabi.
Dahil nabili lang natin ito sa bakal bote. Okay, check muna natin kung okay pa ang karga nito, ang laman. Ayan, so eight point fifteen. eight point fifteen pang laman. So, okay pa siya. So, ang gawin na natin dito ay ihinang na lang natin. Okay, ihinang ko muna to.
Ang Miraya, G
Okay, ito na, nahinang na natin, nakabit na. Pero itong kapasitor kasi na to, natusok ko ito.
R
So, lagyan natin ito ng electrical tape at saka dito.
A S S.
Palagay ko itong kapasitor na to ay gel type ito. Kasi ayan no, yung lumalabas parang gel din.
Nothing.
Hindi siya ano,
Yahoo.
ano.
Sa tuldok-tuldok lang.
Gel type. Palagay ko matagal
Tuldok ko tatlo ka question na kaya pag
masira to kasi ang washing na pinagkunan ko nito ay galing ibang bansa.
na
So malamang original to. Okay, so balutan ko lang ng electrical tape.
Samuel gali ay ano, Brad.
So, ito na po, na black balot na natin. So testing natin.
Dito. Hmm.
S lang. S
Do you know the meaning of your name? S O R B C Y Y D I D I A P D I D
Saksak natin.
Wala tayo ron.
Sige, tuldok iti.
Ayan, parang lumakas na.
Alakos pa bay?
Okay. Lagay tayo dito.
Karoon na.
So, di na mapipigilan. So, okay na siya. Okay, sige. God bless po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang video natin.